Hello everyone, today is March 30. So, i-check nga natin mga remittance center kung nag-zero remittance ba talaga yung mga OFW. So, makikita natin kasi March 30 is sahuran talaga siya. So, let's go! First stop is Lulu Exchange. So, makikita niyo naman yan dyan. So far, ang daming tao ngayon kasi holiday, walang pasok. So, nakikita mo naman yan. Halos may mga kasalubong talaga siya. And ngayon, next puntahan natin is tong Almulla Exchange, which is ito yung palaging pinapadalhan talaga ng mga OFW din. So, hindi na natin kailangang pumasok kasi nakikita naman natin dyan kung ilang tao lang sila. Next is itong Almuzaini. So, marami din nagpapadala dito. Actually, dito din ako laging nagpapadala. So, hindi ko lang alam kung bakit, ano, tawag dito, konti lang talaga yung mga tao dito. And dito naman, yung next is yung Aman Exchange. Okay. So far, apat yung remittance center na nadaanan natin. First is yung Lulu Exchange. And pangalawa is yung Almulla Exchange, which is yun talaga yung kadalasan din na pinapadalhan ng mga kababayan natin na OFW dito sa Kuwait. And yung next is Almuzaini Exchange. And yung last is yung Aman Exchange. Okay, so nakikita nyo naman na halos dalawa, tatlo lang yung tao sa loob. So hindi na ako talaga pumasok kasi <laughs> ang OA naman natin kung papasok ka doon at saka mag-video-video ka. Hindi naman siya ganon katulad sa Pilipinas na anytime pwede kang mag-video. So dumadaan lang ako. Kita nyo naman kung ilang tao and doon is halos ibang lahi yung mga nandoon talaga. So kayo na humusga. Zero remittance ba kamo yung mga OFW? Comment down below na lang po. Bye guys!